Sige. Huli agad guys. Oh. Naghahanap pa naman natin.
Fresh lang, nagwagi.
2 kilo to.
Magandang umaga po. Napakaganda ng panahon ngayon guys. Oh.
Yan oh. Ganda ng panahon. Panahon. Ganda ng panahon.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kasama natin sila Kuya Larry tsaka sila Buddy Joe.
Yeah, good morning.
Sira Press, kasama din natin sila Buddy Dempsey. Dumayo kami dito guys sa Mandili.
Mandili.
So, sana manghuli kami. Maaga pa yung naging lakad namin at malayo-layo din yung binahe namin. Tara, hanap muna tayo ng pupwestuhan. Shout out! Ayan pala si Pres, nagtatago pala dyan eh.
<laughs> Good morning, good morning, good morning, mga idol.
<laughs> Papa Dudes. Saan tayo, buddy?
Yeah. Buddy, yung spot din yan, no? Pa kanan, saka pa ganon.
Ah.
Ayan.
Kaso marami, kaso maliliit.
Marami ba?
Mga one finger.
Oh, dami ko.
Sa kabila, ganda akyatan.
Ayun yung sinasabi ko pa dito, oh.
Alin?
Tawiran yan eh.
Alin?
Yan, ayun. Yung maakyatan na yan.
Napakarami.
Napakaraming ano.
Awit.
Ito guys yung spot, napakaraming lutang kaso maliliit. Pero may sasalit yan malalaki, buddy.
Oo. Kaya pag tag-init.
Kaya nakakatawid nga ba ito?
Shout out po, magandang umaga.
Dito muna ako.
Eh, marami naman palang puno rito. Ayaw, pa sa banda ron.
Dahil po, no? Oo. Doon pa.
Saan ba?
Mga spot din no.
Saan ba nakahuli ng bulig?
Diyan, katabadi dyan, ayan, sa mga puno na yan, oh.
Diyan. Diyan, malalaki bulig dyan.
Masigurado yun.
Kulay, ano eh.
Ano ba yun, buddy?
Maputi-puti eh.
Ano yun?
Isda, ewan ko kung ano yun, nakalaki. Andyan, no?
Pagputi-puti. Ano yan?
Ayun, may mga nakita may mga gataw na yan.
Oh.
Common. Ano common ba tawag doon?
Oo, andyan, andyan lang, oh. Malaki.
Ayun, buddy, oh. Malaki-laki na yung isa, birahin mo.
Hindi, may malaki dito. Lubog lang. Meron dyan.
Umatras ka dyan ng konti.
Si Buddy John.
Wala pa naman ba? Puputok na.
Si Buddy John, naglayas na.
May malaki dyan.
<laughs> Ala, bala, bala, puputok na.
Makikita mo.
Paano makakatawid doon? Huy!
Medyo malalim siya.
Ba tabi-tabi tayo rin?
Huy, paano nakakatawid doon?
Saan?
Ha? Doon, dadaan. May pilapi.
Halika.
Dini. Malaki ba, buddy yun?
Aakyat ako doon, malalaki gataw kahapon.
Di, umatras kaya.
Iikot yan?
Nakaro yun.
Ah, ayan, daan ba yan?
Ay?
Demonyo, iikot pa palang palayo.
Kalayo pa pala ng ito.
Dito lang muna si Dempsey.
Ang bulag.
Oo, oh, tatlong meron pa ako nakakita dyan lang. Ang daming gatang. Lalaki na.
Grabe guys, napakaraming gataw. Kaso nga lang di ganun kalalaki. Pero may isda to ba din?
Pero di pa na ano eh, malalim pa eh. Sumasama lang ba di?
Janitor, oh, napakadami.
Dumadaan sa ilalim.
Pwede pang balikan to ba din?
Pwede pa yan, mga ilang araw pa yan.
Napakaraming gataw. Mga row. Wala yung... Ano ba yung Kuya Larry?
Yun naman ano guys.
Asan?
Ba?
Napakalaki.
Unang putok.
Pakalaki guys ng huli ni Bal, oh. Solid. Ano yung Bal? Lutang na lutang?
Lubog.
Bumanaag lang.
Hmm.
Sulit na. Sulit na ba din?
Boundary na kagad guys.
Jackpot! <laughs> Tara dyan.
Madadagdagan pa to guys.
Sobra excited to guys. Ang dami. Kaso nga lang wala pang gaanong malalaki. Pero napakapal ng lutang. Pero sige. Sige. Huli agad guys. Oh. Naghahanap pa tama natin. Uy, basal guys. Oh, mangilo. Mangilo agad. <laughs> Mangilo agad to guys. Oh. Basal. Common. Thank you po. Maagang pabuena mano sa atin guys. Laki guys. Oh. Solid.
Dapat kahapon pa tayo guys nasama rito. Di tayo nasama rito kahapon. Basal na guys yung net natin. Permis na 1 kilo to. Ayan, pumesto kami guys nung bata ako. Ayan siya. Tumaas kami, mas maganda pwesto pag nasa taas tayo. Saan ka Kuya Larry pwesto?
Dini, sa duyan mo. Hanap ako ng pwede magkata.
Oo, mas maganda kuya pag nakaakyat eh.
Ano, marami tingin pagka nakababa.
Oh, hindi pa guys nadadagdagan yung isang huli natin. Kanina pagdating-dating natin nakabasal agad tayo dito sa dyan lang sa pwesto na yan. Gumawi ako doon sa taas, wala akong nakita. Kaya bumalik ako rito. Ano may magpakita pa.
Barel, malalaglag.
Hindi. Maliit lang siguro. Makat lang siguro. 4 na rin. Yung kasama natin guys, kaganda na ng huli. Ang laki pa ng mga Imelda. Tayo nakaisa pa lang. Pang dalawang tilapia lang. Kahit saan ako kanina pumwesto eh, wala akong makita. Medyo mailap sa atin yung isda. Si Buddy Joe, kaganda ng huli. Si Bal.
Tres lang, nagwagi.
2 kilo to. Huli ni Papa Dods.
Yan ang huli ko.
Ang laki. Ngayon lang, Buddy?
Dalawa. Kanina pa. Pagdating ko.
Sulit oh.
Apat lang. Dapat tapon ko na tayo dalawang maliit na yun, ano?
Ang lalaki. Ay, kailan kaya ako baka dadagdagan yung isa na yan.
Pakinere, Imelda, ano?
Ala na, Buddy, umahangin na, ano?
Wala na. Hinto naman mamaya. Isa!
Halilim, Jay.
Hindi no?
Ang lalaki rin.
Napakapangit mo kasi yung lambat mong gano'n.
Hmm?
Walang sakalam.
Lawan mo kasi ako.
Na walang kamalay-malay.
Sana all.
Pang silver. May nakalaki po ang silver.
Grabe oh. Imelda to, no?
Sana all.
Eh, puro Imelda yata eh.
Itlogan pa.
Parang ano yan, ano?
Silver isa.
Taiwan? O Imelda?
Common yan dito eh, tawag.
Marami pa rin huli sa ini, Pres.
Hindi, marami yan.
Tingnan mo, pakita mo Ajay.
Eh, marami lang, pero sa laki. Oh, sa bigat.
Nasaan ba yun?
<laughs>
Buhos mo. Huli ni Papa Dudes.
Kakainin sa'yo na yan, oh.
Yun mo.
<laughs> Laki.
Maliit ito kanina. Sana doon no? Gandang sipatin naka-straight talaga ano eh. Tumama sa may ano, kahoy.
Pakalaki.
Sabi mo na kay Bali dyan.
Ihaw na natin ito malaki.
Sila lang ang malakas. Boss, may huli na ba?
Yan. Swerte lang malakas.
Nakasabay ako sa kanilang magang-maga eh. Ba't iisa lang nahuli ko? Wala akong makita eh. Swerte yan lang talaga, ano?
Oo. Swerte yan lang ako talaga. Sa San Matapat. Marami, maliliit eh.
Akasya lang na yun.
Ah, doon.
Dapat sana yun, nagano na lang. Eh. Oo, sige.
Ba't kayo lang parang sinuswerte? Huli ni Buddy Tonski, ang lalapad ng tilapia.
Napano.
Swerte yung gabi mamaya.
5 finger, 6 finger to isa.
Ako kailap ng isda sa akin.
Hindi ko binabaril yung bulig kanina mga sinalaki nung gabusan ng mais. Ganyan na palang kalalaki ko.
Doon, Buddy.
Oo.
Sa pwesto na yan.
Oo.
Pwesto ka ako mamaya rin pagkakain. Tara, mag-ihaw na tayo.
Oo.
Okay, tara.
Tara na, ihaw na natin tong tatlo na to.
Ihaw, ihaw. Hindi, yung bulig na lang. Hindi naman inuuwi yan eh.
Okay, ihaw.
Lagi, eto lang guys, huli na. Ay, ano din ni Jay?
Wala, napaibabaw isang yelo.
Napunit.
Punit.
Kinagat na mo ba ito? Huli natin kanina pa, di na nadagdag ano.
Iwanan mo dalawa.
Binigyan tayo ni Balang isang silver.
Ere, huli mo lang daw.
Oo.
Kali bulig mo na agad.
Oo.
Saan?
Ito, sa may kawawan.
Malay mo, madagdagan pa yan. No, pwede.
Meron na akong kaswapan.
Eh, puno rin ah.
Diba dito?
Ba't puro ano bere? Ay, demonyo, laki.
Puro silver. Ay, puro ano. Puro Taiwan. Ano tawag yun? Imelda.
Luto muna kami guys ng tanghalian namin. Ito yung iihawin natin.
Hindi naman pala kasya eh.
Iihaw kami ng fighting fish.
Oh. Ba't di ka kasya? Ay, ay.
Ay, ang dami ayun. Ang dami. Hindi ko naman sinabing malaki.
Ano?
Inubos pa, hindi mo akong talsika.
Ay, meron itlog ba?
Ito naman pala eka. Para ako si Chow eh.
Ito guys, ulam namin ngayon.
Inihaw. Makaluto kaya to?
Ang lupit.
<clears throat> Lahat mo gaano kalaki, gaano ka liit yung bulig.
Ayan, oh. Yan yung iihaw namin ngayon. Tanghalian. Buddy Joe, champion, oh.
Ganun lang.
Shout out.
Ayun, shout out sa malalupit ka mo.
Shout out sa malulupit dyan.
<laughs>
Sana all nakadali. Itang bata.
Minsan lagi na tama sa putik, lagi medyo may parang kabangay, may gala.
Rojo ba yun? Ba't may, ano?
Imelda lang.
Melda, ano?
Wala ata roho dyan.
Walang rojo dito, ano? Lalakas po. Kaya hindi sila masyadong malalaki yan.
Mayroon. Malalaki to.
Ayan, oh. May 1 kilo mahigit yata isa na yun. Isa, 1 kilo.
Kanyang isa na.
Oh, malaki yan. Solve kami dyan. Dati, dalawang 3 fingers, pinagtsatsagaan natin.